Nag-viral ang isang TikTok video na ipinost ng GMA Network na tampok ang Kapuso star na si Sanya Lopez, kung saan inilabas ang official music video ng kanyang kanta na "Hot Maria Clara" noong Hulyo taong 2022. Sa caption ng video, mababasa ang "From #FirstLady to #HotMariaClara, @sanya_lopez can do it all. Sali na sa #HotMariaClaraDanceChallenge at ipakita sa amin ang pag-aura niyo," na nagsusulong ng dance challenge para sa kanyang kanta. Kasunod ng pag-viral ng video, isang post mula sa ex dating Twitter account na pinangalanang Auntie Selena noong ika-26 ng Enero ang naging viral din, kung saan inihalintulad ang kantang "Hot Maria Clara" kay Amakabagera, isang hit song ni Kapamilya star Maymay Entrata. Inilabas ang music video ng Amakabagera ng Star Music noong Oktubre taong 2021, at naging malaking hit ito sa mga tagahanga at sa mga social media platforms. Sa post ng ex-user, sinabi niya, "When they tried to imitate Maymay Entrata's Amakabagera, but ended up flopping so hard." Tinutukoy ng netizen na ang pagsubok na gayahin ang hitsura o tema ng Amakabagera ay hindi naging kasing tagumpay ng original na awit ni Maymay, at tinawag pa nitong flop, na isang slang na ginagamit para sa isang hindi matagumpay na bagay o proyekto. Binigyan pa ng ex-user ng komento na, "I don't do one night stands," isang linya mula sa kanta ni Sanya, na sa kanyang palagay ay tila nagtatangkang magbigay ng impact o mensahe, ngunit hindi ito naging epektibo tulad ng inaasahan. Wala pang tugon mula kay Sanya Lopez o kay Maymay Entrata hinggil sa isyung ito. Hindi pa rin nagbigay ng opinyon o reaksyon ang mga nasabing artista tungkol sa mga komento na nagkumpara ng kanilang mga kanta. Samantalang ang mga netizens ay abala sa pagbuo ng kani-kanilang opinyon hinggil sa pagkukumpara ng mga awit at sa sinasabing flop na nangyari, ang balita ay bukas sa mga pahayag mula sa parehong mga artista kung nais nilang magbigay ng kanilang pananaw ukol sa issue. Mahalaga ring banggitin na ang parehong kantang "Hot Maria Clara" at Amakabagera ay nagmarka ng isang bagong trend sa music industry ng bansa, kaya't hindi nakapagtataka na magkaroon ng pagkukumpara mula sa mga fans at social media users. Ang mga ganitong isyu ay hindi maiiwasan sa showbiz, kung saan madalas ang pagkakaiba-iba ng opinyon hinggil sa mga hits at mga proyekto ng mga sikat na personalidad. Sa kabila ng mga komentong lumabas mula sa ilang netizens, may mga fans din na patuloy na sumusuporta sa parehong mga awitin at nagsasabing ang bawat isa sa kanila ay may kanya-kanyang unique na appeal. Ang "Hot Maria Clara" ni Sanya ay may temang empowering at may distinct na karakter na naiiba sa kanta ni Maymay na may kasamang lively at fun vibe.
Tinutukan ng mga fans ang iba't ibang estilo at mensahe ng bawat kanta, kaya't maraming haka-haka ang lumitaw sa social media hinggil sa pagkakaiba ng dalawang awitin at ang tagumpay na naabot nila. Bukas ang balita na magbigay ng pagkakataon sa mga involved na artista upang makapagbigay ng kanilang pahayag tungkol sa nasabing issue, at kung ano ang kanilang opinyon ukol sa mga komento na ipinahayag ng ilang netizens. Ano ang sa inyo sa balitang ito?